Welcome back mga Kaili! At dito na naman tayo. Panibagong episode na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang ang episode natin, Kaili. Kain-kain nyo ng sundan. Simpleng-simple na to, Kaili. Masarap din to para sa may mga handaan o mga okasyon. Lalo na ngayon, Kaili, magpapasko. Kaya mas masarap yan. Kaya panoorin nyo, Kaili, para malaman nyo kung alin ang gagawin natin. Napakasimple lang ang gagawin natin ngayon.
Mm, butter chicken.
Buttered chicken. <laughs> Yung Kaili. Yan, Kaili, ang ating episode ngayon. Gagawa lang tayo ng garlic butter chicken wings. Yan, Kaili. Pero yung chicken wings natin, Kaili, pinachop na natin bago natin siya inuwi doon sa ano, para hindi natin magta-chop, Kaili, para mas mabilis. Kaya ano pang hinintay nyo? Excited na ba kayo? Tara! Samahan niyo ako. Let's go! Kaili, papakita ko ito yung chicken wings natin, Kaili. Yan, pinag-ano ko na to, Kaili. Pinaputol ko na para mas dumami. Yan. Hindi yung puro ganito lang. Kailangan may laman din. Yan, Kaili. Isang bukas yan, Kaili, chicken wings, pinaputol ko na lang. Yan. Tapos ito yung sangkap niya, Kaili, dahil nga garlic at butter. Ito tayo, may bawang tayo, Kaili. Pamintang durog. Meron tayong purpose one flour. Mayroon tayong itlog, Kaili. Yan, kay itlog. Meron tayong uh, chili flakes, Worcester sauce. At dito yung butter natin, Kaili. Siyempre, gagamit tayo, Kaili, ng Cookie Man at tuyo. Imamarinate lang natin to siya, Kaili, ng mga half hours o kalahating oras, Kaili, bago natin siya lulutuin. Tara, Kaili. Bago tayo magluluto, Kaili, mamarinate, shout out muna tayo dyan sa ating mga sulit na walang sawang sumubaybay at sumuporta lagi sa ating munting bahay. Kaya shout out muna tayo dyan. Q M T Department, shout out sa inyo dyan mga idol. G. Puyoy, Gilbert Santos, Hero, Gerald Abilia, Chris Molina, Kim De La Viga, Glenn Agatun, and Judy Driver T V, Edwin T V, Bongo Vlog. Shout out sa inyo dyan mga idol. At Jury Insinaris. Kaya ano pang hinintay nyo? E C X, panoorin nyo. Ito na yung request nyo. Buttered garlic with chicken wings. Kaya napakasimple, panoorin nyo, Coffee Boys. Ano pang hinintay nyo? Tara, let's go!
Hindi na pa.
Tara, Kaylee, mamarinate muna natin. Lalagyan muna natin siya ng Cookie Man, Kaylee, para magkalasa na siya. Kunti lang. Kasi mas mabango to, Kaylee.
Bago natin siya ipa-fried. Yan. Napakasimple lang Kaili, lagyan natin ng garlic powder. Lagyan natin ng pamintang durog. Yan. Tapos, lagyan natin ng itlog Kaili. Yan. Tapos lalagyan din ng all-purpose Kaili. Konti lang siya. Yan. Lagyan lang natin yan. Yan. Ngayon Kaili, malinis yung kamay natin. Imikos-mikos na natin yan. Wow. Mukhang nagugutom na naman kaagad Kaili si Boy Mukbang. Kailangan lang to Kaili mag-absorb para hindi sayang yung nilalagay natin. Kaya simpleng-simple lang to Kaili. Masarap to sa mga handaan Kaili, lalo pag may mga special kayong bisita. Ito lang ang gagawin niyo. Yan lang yung sangkap natin Kaili. Wala tayong ano, walang labis, walang kulang. Ano lang natin Kaili para mas madurog yung itlog. Para mas lalo siyang kumapit yung mga ingredients. Kaya yan ang purpose natin Kaili, nilagyan natin siya ng itlog para yung mga ingredients niya kakapit. Magkakaroon to sila ng ano Kaili, ibang aroma. Mas maganda kasi Kaili pag kinakamay, mas mabilis kaysa gagamitin mo na siyang kutsara o sandok, mas mahirapan ka Kaili. Kaysa mas maganito, mas madali. Yan. Kaili, mamarinate lang natin yan mga kalahating oras. Yan Kaili. Update ko lang ulit mamaya. Yan Kaili, habang nagmamarinate tayo Kaili, yung anak ko naman Kaili ang inumpisa na yung bawang Kaili. Ilang naman kasi yung sangkap natin Kaili, bawang lang. Yan. Ito na yung marinated natin Kaili na manok. Wow! Yan. Yan Kaili, update lang tayo ulit mamaya pag nagpa-fried na tayo. Dahil pa-fried pa natin yan Kaili bago natin gagawin yan. Update, update na tayo Kaili para hindi gaano mahaba yung video natin.
Sige na pa.
Yan Kaili, pagkalipas ng thirty minutes at nagpapainit natin yung mantika, mag-umpisa na tayo mag-fry. Tara, let's go! Napakabango na yung binabad natin, Kaili. Nagugutom na naman si Boy Mukbang. Simple-simple lang ito, Kaili. Ito yung masarap gawin sa handaan ngayon sa holiday season. Chicken butter with garlic. Wow! Lagyan na natin yan, Kaili. Para mamaya, puro wings na lang, Kaili, yan. Gagamitin din natin yan, Kaili, yung sauce niya. Gagamitin natin yan. Wow! Yan, Kaili, update lang tayo ulit mamaya. Yan, Kaili, namumula na yung chicken natin, Kaili. Wow! Napakabango, Kaili. Simpleng-simple lang, Kaili, oh. Yan, Kaili, update-update lang tayo ulit mamaya para hindi ganong mahaba yung video natin. Yan. Yan na, Kaili, kukunin na ni Boy Mukbang ang ating fried chicken. Wow! Wala pa yan. Yan. Wala pa yan. Lagyan mo ulit. Kaili, nag-ooperate si Boy Mukbang. Napakasimple lang. Hmm. Sige. Yan, Kaili, mamaya na mo ulit. Yan yung finished product natin, Kaili. Wow! Simpleng-simple lang, Kaili. Namumula na naman, no? Yan, Kaili, ang ating second batch. Update ko lang ulit mamaya. Yan, Kaili, babalik na rin na ni Boy Mukbang ang ating chicken wings. Wow! Kaili, oh. Magaling na si Boy Mukbang, Kaili. Yan.
Napakasimple lang Kaylee. Tamang-tama yan Kaylee. Sa holiday season. Wow, mga ganyang luto Kaylee. Buttered chicken with garlic. Yan Kaylee, update lang tayo ulit mamaya. Yan ang Kaylee, kukunin Boy Mukbang ang ating chicken wings. Wow! Pulang-pula na Kaylee. Pwede nang kainin pero may twist tayo Kaylee. Kaya pagkatapos niya Kaylee, gigisa lang natin yung sangkap niya. At yung binabara natin Kaylee, magagamit natin yan. Para hindi sayang Kaylee. Kasi ang lasa no, nandun na. At wala na tayong ibang ilalagay, yung oyster sauce na lang mamaya. Panoorin nyo lang Kaylee kung paano natin gagawin ang ating buttered chicken with garlic. Yan Kaylee, gigisa na tayo.
Ina pa.
Yan Kaylee, mag-umpisa na tayo Kaylee. Lagyan natin yung butter natin. At kumuha lang pala tayo ng kunting mantika Kaylee doon sa pinagprituhan natin ng manok. Yan. Wow! Ang bango Kaylee. Lagyan natin Kaylee yung bawang natin. Lagyan na natin yan. Habang pinapalusaw natin Kaylee yung ating butter. Wow! Simple-simple lang Kaylee. At maglagay tayo Kaylee ng pamintang durog ulit para mas mabango. Mas maraming paminta. Yan. Hmm, bango na Kaylee. Lagay natin Kaylee yung oyster sauce. Para mamaya Kaylee, lagay na natin yung ano natin, yung binabara natin. At yung chili flakes Kaylee, lagay na natin. Para may drama. Tapos, mix na natin yan. Wow! Mix-mix lang yan Kaylee. Yan. Hanggang maluto rin natin yung ating garlic. Yan. Ilagay na natin Kaylee yung binabad natin. Yan. Kasi ito malasa na Kaylee. Lagay na natin. Siya yung magpapalapot Kaylee dahil nilagyan natin ng flour.
Tapos mikos lang natin yan. Wow! Yan, Kaylee, lagay na natin yung chicken natin. Yan, Kaylee, lagay na natin yung chicken natin. Wow! <coughs> Excuse me po, ang bango na, Kaylee. Wow! Yan, Kaylee, napakasimple lang. Yan, kaya naging ano yung Kaylee doon sa itlog natin nilagay. Yan. Yan ang ating buttered chicken with garlic. Wow! Napakasimple lang, Kaylee. Kayang-kaya niya na ito, Kaylee. At panalo. Ah. Wow! Ooh. Ayan lang natin, Kaylee, mga limang minuto, okay na yan.
Sige na pa.
Yan, Kaylee, titingnan natin. Lumipas ng limang minuto. Oh, wow! Okay na to, Kaylee. Wow! Yan na, Kaylee. Okay na, Kaylee. At maghain na kami ng kanin. At titikman ko niya, ano, Kaylee, ang ating hurado. Wow, napakasitambang mo, Kaylee. Yan, Kaylee, tikman ng hurado natin. Yan na, Kaylee, titikman ng hurado natin kung okay na ba yung ginawa nating buttered chicken with garlic.
Yung Kelly, okay na.
Yan, Kaylee, oh, wow! Ano pang hinintay nyo, Kaylee? At maghain na kami ng kanin at hababa na. Ooh! Yan, Kaylee, oh, ooh! Ay na yung buttered chicken with garlic. Wow, ano pang hinintay nyo, Kaylee? Napaka ang bango, Kaylee, oh. Ooh, yan na yung finished product natin, yung sa anak ko, Kaylee, oh. Ooh! Ano pang hinintay nyo? Tara, hababa na! Yung rice natin, Kaylee, oh. Ooh, let's go! Wow! Oh my God! Wow! Yung Kaylee, katatapos lang natin magluto, Kaylee, ng butter chicken garlic. Kaya napakasimple lang, Kaylee, at madaling sundan. Napakasimple lang ang ating episode for today. Bago tayo kumain, pasalamatan mo natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binibigay sa amin at maraming salamat, Lord, maraming salamat, Lord, and God bless all.
Amen.
Amen! Ano pang hinihintay nyo?
Hintayin nyo.
Tara, hababa na!
Baba na.
Kumuha na kayo ng kanin, Kaylee, at sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Tara, Kaylee. Okay, tayo, Kaylee.
Kain tayo.
Panalo, Kaylee.
Hmm. Wow. Hmm. Ayos Kaili. Simpleng-simple lang. Hmm. Kaya kung sawa na kayo sa adobo Kaili, tinula, ito na yung gagawin nyo. Buttered chicken with garlic. Hmm. Wow. Panalo Kaili. Ayos. Hmm. Wow. Ayos. Hmm, kanta Kaili.
Ang Kelly, kain tayo.
Sarap ulam natin.
Ang ulam natin, Kelly.
Wow. Hmm. Talagang nag-absorb Kaili yung nilagay nating ano, Cookie Man. Mabango rin kasi yan Kaili na toyo.
Depende rin sa inyo, Kaylee, kung anong gagamitin nyo. Pwede rin tuyo. Depende, Kaylee. Nasa pagluluto lang. Mm. Mm. Para pagdating ng holiday season, Kaylee, yan yung mga gawin yung luto. Napakasarap. Kanado, Kaylee, si Boy Mukbang. Parang ang lasa, Kaylee. Panalo. Oh. Ayos.
Kaili, yung ano niya. Pati yung egg, Kaili, nagkalasa. Ayos. Para tayong na kumain sa ano, Kaili, Okada. <laughs> Wow. Ganado, Kaili, si Boy Mukbang. Mm. <laughs> Ganado, Kaili, talaga mapapani rice ka, Kaili. Simpleng simple lang, Kaili, at yung sangkap natin, yun lang. Ayos, Kaili. Ganadong ganado si Boy Mukbang. Wow. Yan, Kaili. Liligpit muna namin to bago kami magpapaalam sa inyo. Yung Kaili, at sunod na naman tayo, Kaili. Sa simpleng episode, kung nagugustuhan mo yung video namin, Kaili, paki-like na lang at paki-subscribe na rin. At pakipindot yung notification bell para updated kayo lagi sa mga ginagawa. Kaya, papaalam na kami, Kaili. Huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat.
Bye-bye!
Bye-bye!